Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mario Francisco. Shoutout kay John Thirdy.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Bagong yugto ni Darryl ay sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Elf Students Room. Labis nanganginig si Charlie sa kanyang mga nakikita. Ang dalawa na ito bakit ganun na? Sila sa isa't isa, napakabago pa lang ng Vin na iyon, pero bakit ang loob ni Lynn ay napakagaang sa kanya? Sa tagal ko na dito kailanman hindi pa ako hinawakan ng ganon ni Lynn. Bulong ni Charlie sa kanyang isip. At ang Vin na iyon ay masyadong tuso. Hinaba niya ang kanyang nguso na para bang nahingi siya ng halik mula kay Lynn. Hindi alam ni Charlie na lubos na inis si Lynn kay Darryl. Hindi na talaga pwede ta. Hindi ako papayag na maunahan ako ng kahit sino. Lalo na ang dayuhan tao na iyan. Nanglilisik ang mga mata ni Vin sa galit kay Darryl. Nawalan na ako ng gana magpatuloy sa aking pagsasanay. Tumayo si Charlie at lumapit kay Darryl. Habang si Darryl ay nakapikit pa rin at nire-relax niya ang kanyang sarili. Ang normal na lakas niya lang ang kanyang nire-relax dahil, sa pagkakaalam ng lahat lalo na si Lynn, isang normal na tao lamang si Darryl na walang spiritual na lakas. Kung hindi lang ako, pinaubaya ni Master Ken kay Miss Lynn. Sana ngayon ay nandun ako sa waterfalls at naglilinang ng aking spiritual na lakas. Titiisin ko na lang ito, isang araw na lang naman, matatapos na ang binigay na araw ni Master Ken kay Miss Lynn. Habang si Darryl ay bumubulong sa kanyang isip, si Charlie ay nakarating na kung saan nakakross ang paa ni Darryl at nakapikit. Vin, mahinang sabi ni Charlie kay Darryl. Nakita ko lahat ng iyong kinilos kanina. Kahit sino man wala pang gumawa ng ganon kay Lynn. Gusto mo bang mamatay? Narinig ni Darryl ang sinabi ni Charlie sa kanya. Gusto umiyak o tumawa ni Darryl sa kanyang isipan. Bakit ba ganto na lang mga elf na ito sa akin? Lalo na tong Charlie na ito. Dumilat si Darryl at sinabi. Ano ba ang ginawa ko kay Miss Lynn? Anong sinabi mo na nakita mo? Tanong na mahina ni Darryl kay Charlie.
Nagmaangan ka pa, binabastos mo si Lynn. Kanina lang ay gusto mo siyang halikan. Sabi ni Charlie ng mahina ngunit ang tuno nito ay galit. Ayaw makagambala din ni Charlie sa ibang mag-aaral kaya ito ay bumubulong lamang. Bakit ba ganon ang iniisip nila sa aking pagnguso kanina? Nais ko lang naman ituro talaga yung mag-aaral na saking tapat na naka-cross leg, upang sabihin na ginaya ko lang ito. Ngumiti si Darryl at sumagot. Charlie, ano bang pinagsasabi mo? Kanina lang tumungo dito si Miss Lynn upang magtanong. Magtatanong. Ano ang gusto itanong ni Lynn sa'yo at bakit kailangan pa niya hawakan ang braso mo? Ang hina talaga umintindi nitong Charlie na ito na para bang isang sanggol na kailangan sabihin lahat ng detalye sa kanya. Bulong ni Derry sa kanyang isip. Ikaw ba Charlie ay may gusto kay Miss Lynn? Bakit ba ganyan ka makitungo sa akin ngayon? Na para bang isang boyfriend ni Miss Lynn? Tanong ni Darryl. Alam ni Darryl na si Charlie ay may malamig na pakikitungo sa kanya, kaya gusto niya din itong inisin. Nagulat si Charlie sa sinabi ng Darryl. Anong karapatan mo sabihin yan sa akin magtanong ng ganyan, sino ka ba sa lugar ng mga elf? Nidayo ka lang naman dito. Medyo kumunot ang noo ni Darryl. Itong Vin na ito ay wala talagang isip. Charlie, babalik ko sa iyo ang tanong na iyong sinabi sa akin. Ikaw sino ka din ba para magtanong-tanong sa akin ng ganyan at magsalita sa akin? Sasagutin ko naman ang iyong tanong. Sino nga ba ako? Ako lang naman ang bisita ni Master Ken sa lugar ng kanyang nasasakupan, na binigyan ng karapatan upang maging isang mag-aaral ni Miss Lynn. Oo, isang mag-aaral din ako dito kahit na sinasabi mong dayo lang ako sa palasyo ng mga elf. Ngayon Charlie, kung ayaw mo kitang sagutin, huwag mo ako tanungin ng mga bagay-bagay lalo na kung tungkol kay Miss Lynn. Ang pagkakaalam ko walang nobyo si Miss Lynn, at pagkakaalam ko din na isa ka lamang din mag-aaral dito. Medyo naiinis na si Darryl kay Charlie kaya ganto na lang siya makapagsalita dito. Naisip ni Darryl kung hindi siya magpapakita ng pag-uugaling matigas ay hindi siya titigilan ni Charlie. Agad na namula ang mukha ni Charlie sa galit at napahiya sa kanyang sarili. Ang isang normal na tao na ito ay pinagsalitaan ako ng ganon-ganon na lang. Sumabog ang spiritual na lakas ni Charlie sa kanyang katawan. Naramdaman ni Lynn at iba pang mag-aaral ang spiritual na lakas ni Charlie, at agad itong napatigil sa kanilang pagsasanay at tumingin sa diretso kung saan si Charlie at Darryl ay nandun. Nagulat din si Darryl sa spiritual ni Charlie. Sa isip ni Darryl, ang spiritual ni Charlie ay hindi rin basta-basta. At medyo natakot siya. Sasaktan ba ako ng Charlie na ito? Sobra ata siyang nagalit sa aking mga sinabi. Bulong ni Darryl sa kanyang isip. Nilabas ni Charlie ang maliit na punyal niya na may spiritual na taglay din. Ikaw, sino ka para bastusan ako ng ganto? Galit na sigaw ni Charlie. Mamatay ka. Iniangat ni Charlie ang kanyang kamay na hawak na punyal na handa na itong iturok kay Darryl.
Hindi nangamba si Darryl sa gagawin ni Charlie. Dahil sa kanyang bilis ay kaya itong iwasan. Sa gantong panganib, hindi na naisip ni Darryl na baka siya ay mabisto na meron isang kakayahan. Habang si Lynn ay nakatingin sa dalawa at gulat na gulat. Nakita niya na sasaksakin ni Charlie itong si Darryl. Mabilis na kumilos si Lynn. At agad-agad itong sumugod ng mabilis patungo kay Charlie. Boom! Tinamaan ng sipa si Charlie. At ito ay lumipad. Nagulat si Darryl sa ginawa ni Lynn. Ano? Nagawang sipain na may lakas ni Miss Lynn si Charlie sa ganang kabilis na galaw. At hindi ko din naramdaman ang spiritual na lakas ni Miss Lynn. Ngunit ang lakas ng sipa na iyon ay kayang makapatay ng normal na nilalang. Oo, hindi gumamit si Lynn ng anoman spiritual na lakas. Sa bilis ng kanyang pagkilos at bilis ng pagsipa kaya ito ay may sapat na lakas para makapagpatalsik ng tatamaan nito. Gulat na gulat si Charlie sa ginawa ni Lynn sa kanya. Lynn, bakit ako sinipa? Oo, hindi nasaktan si Charlie sa ginawa ni Lynn dahil ang spiritual ni Charlie ay hindi rin basta-basta. At ang ginawa paglusob ni Lynn sa kanya ay walang spiritual na lakas. Nakasaimangot si Lynn at sumigaw. Charlie, kahit sino ay kaya kong saktan. Lalo na kung nasa pagsisanay tayo. Hindi mo na ginalang ang lugar ng pagsisanay. Natuwa si Darryl sa kanyang isip. Ang babae na ito ay may taglay talaga pag-uugali. Hindi niya hinayaan na ako ay masaktan ni Vin na iyon. Sadyang niya akong iniligtas. Masaya ang mukha ni Darryl habang nakatingin kay Lynn. Ikaw Charlie, kung gagawa ka ng isang hakbang laban kay Vin, tiyakin mong wala ka sa loob ng pagsisanay, at wala ka din nagagambala na iba. Kung nasa labas tayo at sasaktan mo si Vin, ay hahayaan kita. Laking gulat ni Darryl, kanina lang nasa isip niya na kaya ginawa ni Lynn ang pagsipa kay Charlie para siya ay maligtas. Ano? Ano ang sinasabi ni Miss Lynn? Kung wala kami sa lugar na ito kung saan nagsisanay, ay hahayaan niya akong patayin ng Charlie na ito. Nawala ang dating saya sa mukha ni Darryl at napalitan ng inis. Sobra-sobra talaga ang galit sa akin ng babaeng ito. Ano na lang ang magiging katayuan ko dito sa Elf Palace? Mukhang mahihirapan ako sa lugar na ito, kung ganto makitungo si Miss Lynn sakin. Habang si Darryl ay nagsasalita sa kanyang isip, bigla sumigaw ulit si Lynn. Ngunit kapag nasaktan mo si Vin, bilang bisita ng aking ama, kay ama ka malalagot. Si Vin ay isang mag-aaral na din sa ating uri. Tao man siya pero binigyan siya ng pahintulot ng aking ama na master ng mga elf para mag-aral ng mga kasanayan sa ating Nasasakupan. Kaya ikaw mag-isip-isip ka, Charlie. Kung gusto mo pa mabuhay sa hinaharap, sabi ni Lynn ng pasiga kay Charlie. Nahimasmasan si Charlie sa kanyang narinig. Oo, tama nga si Lynn. Ang Vin na ito ay isang bisita ni Master Ken. Kung ito ay nasasaktan ng dahil sa akin, lubos ako mananagot kay Master Ken. Salamat din sa ginawa ni Lynn na ako ay pigilan, kasi kung nagkataon si Vin na ito ay aking napatay. Walang sinabi si Charlie kila Lynn at Daryl. Lumakad ito palabas ng pagsesenay. At ito ay tumungo sa malayo. Habang si Charlie ay naglalakad palayo, nakatingin pa rin si Daryl kay Lynn. Hindi na talaga mababago ang pakikitungo sa akin ng babaeng ito. Kailangan ko mag-ingat sa aking mga galaw. Para tumagal ako sa lugar na ito. Dahil alam ko sa lugar na ito ng mga elf, ay safe akong makakapaglinang ng aking mga kasanayan. Kailangan ko pakitunguan ng ayos itong babae na ito. Bulong ni Daryl sa kanyang isip. Vin, ikaw naman, ano ang ginawa mo kay Charlie para magalit siya ng ganon? Hindi ganong klaseng elf si Charlie para basta-basta magalit ng husto. Alam ko may ginawa kang hindi maganda kay Charlie. Tanong ni Lynn kay Daryl. Mahinang sumagot si Daryl. Miss Lynn, wala akong ginawang masama kay Charlie, siya ang lumapit sa akin, siya ang nagsimula ng gulo, na kahit walang ginagawa. Baka napansin niya kanina na tayo ay nag-uusap. Ayaw niya siguro na nag-uusap tayo. May gusto ata sa'yo ang Charlie na iyon. Biglang nahiya ang mukha ni Lynn sa sinabi ni Daryl. Ano ba ang pinagsasabi mo? Si Charlie ay para ko na din kapatid. At ganun din ang turing niya sa akin. Baka iniisip niya lang na inaasar mo ako. Kaya nagalit siya sa'yo. Bumulong si Daryl. Kung yan ang alam mo. Bahala ka. Hindi ito narinig ni Lynn. Ngunit si Daryl ay tumayo na din. Miss Lynn, pagod na ako. Babalik na ako sa aking kubo para makapagpahinga saglit. Ako na ang magsasabi kay Master Ken sa nangyari dito kanina. Sige na Miss Lynn, bumalik ka na sa iyong pagsisinay. Si Daryl habang papalakad na. Hinawakan ni Lynn ang mga kamay nito at pinigilan maglakad. Vin, saglit lang. Maaari mong wag na sabihin sa aking ama ang tungkol sa nangyari kanina lang dito, ako na ang bahala magsabi. Nagulat si Daryl sa paghawak sa kanyang mga kamay ni Lynn at ito ay para bang nakikiusap ng mahinahon. Oo, ayaw ni Lynn na malaman ng kanyang ama ang gulo ng nangyari kani-kanina lang, dahil bilang anak ng isang master ng elf may responsibilidad na rin si Lynn sa kanyang mga nasasakupan. Baka isipin ng kanyang ama ay hindi niya ito kaya panghawakan. Ang maliit na problema lamang na ito ay makadulot pa ng pagbawas ng tiwala ng kanyang ama sa kanya.
Sa gulat ni Darryl ito, sige hindi ko ito sasabihin kay Master Ken. Ngunit kailangan malaman ni Master Ken ito, pero kailangan mo itong sabihin sa kanya. Oo, sasabihin ko kay ama ang nangyari dito. Sige na, magpahinga ka na, at bumalik si Lin sa kanyang pagsesenay. Si Darryl naman ay bigla ulit gumang ang loob kay Lin. May pag-uugaling mahinahon pala itong babae na ito. May kabaitan din talagang taglay ang anak na babae ni Master Ken. Sa tingin ko ang tigas ng kanyang pag-uugali ay nagmamula sa kanyang responsibilidad na maging isang pinuno balang araw, kaya ngayon pa lang ay pinapakita niya na sa lahat siya ay may matigas na puso. Ngunit ito ay mali, bulong ni Darryl sa kanyang isip. Ang pagiging isang pinuno ng isang nasasakupan ay hindi lagi dapat lakas at tigas ng puso ang dapat mangibabaw. Kailangan din dapat ipakita mo sa iyong nasasakupan kung paano mo sila pagkatiwalaan, at pahalagahan na may malambot na puso. Bilang isang Elysium Gate Sect Master, alam na alam ni Darryl ang mga pag-uugali na dapat ipakita at iparamdam ni Lin sa kanyang nasasakupan balang araw. Gusto ko matutunan ni Miss Lin ang mga bagay na ito. Mukhang hindi lang ang aking paglilinang ang magiging dahilan ng aking pagtago dito, para na din mag-abayan ko itong si Lin sa hinaharap. Bulong ni Darryl sa kanyang isip habang ito ay malalim na iniisip.
Storytelling Channel sa YouTube.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!